Usap-usapan din sa showbiz world ang pagkakawala ng isang kilalang actress ng Kapamilya Network sa ABS-CBN Christmas Station ID ngayong taon.
I got so much motherfucking designer on right now.
Ayon sa isang source, mula sa loob ng Kapamilya Network, walang sightings ng aktres sa mga araw ng shoot para sa Christmas Station ID kaya't kumpirmado umano na hindi ito bahagi ng lineup ng mga Kapamilya stars na tampok sa taunang tradisyon ng ABS-CBN. Gayunpaman, nilinaw ng parehong source na hindi ito nangangahulugang may isyong kinakaharap ang aktres o may hidwaan sa network. Marami tuloy ang napakomento online dahil sa loob ng maraming taon ay isa ang naturang aktres sa mga inaabangan sa bawat Christmas ID ng Kapamilya Network, mula sa mga iconic niyang pagganap hanggang sa kanyang inspiradong presensya sa mga kanta ng Pasko. Pero para sa ilan, may kulang daw dahil hindi nila nakita ang isa sa pinakapinagpipitagang aktres ng Kapamilya Family. Dahil dito, lumabas sa mga tanong at bulong-bulungang may tampo raw kaya ang aktres sa network o totoo nga bang tunay na ang balitang iiwan na niya ang ABS-CBN, ang tahanang kanyang kinagisnan at pinagsilbihan sa loob ng maraming taon. Marami ang umaasang lilinawin ng aktres ang issue sa mga darating na araw upang maibsan ang pangamba ng kanyang mga tagahanga. Samantala, patuloy namang umani ng papuri ang ABS-CBN Christmas Station ID 2025 dahil sa makapagbabag damdaming tema nito na Love, Joy at Hope.